Okay. Ikaw, sino iniisip mo? Palagi.
<laughs>
Wala.
Sila mama po, lagi. <laughs> Yung pamilya ko din po.
Pamilya.
Pero, ikaw din po, minsan.
Ano? Oo. Uma-extra ako dyan sa utak mo.
<laughs> Iniisip ko yung kung ano
<laughs> Mm.
yung iniisip mo.
Gaya ng ano.
Masyado po kasi kayong tahimik. Hindi niya po sinasabi kung may problema. <laughs>
Hmm. Di ka man kasi nagtatanong. Saka, mahirap yun, no, mamaya. Problemahin mo din, eh di, na ano ka pa. Diba?